Mga boss, meron tayong gagawin ngayon, Suzuki Swift Gen 2. Ang problema nito is ayaw gumana ng transmission, tsaka matigas yung kanyang manubela. So pag nag-ignition on tayo, ayan, meron siyang check engine, tapos yung sa steering. Tapos nabasa na daw to ng scanner. Ang problema daw ay lost com yung kanyang transmission module. Start natin. Okay, mandar naman siya, may check engine. Tapos nakatapak na ako sa preno, lagay natin sa reverse, ayaw. Kailangan munang sundutin bago pumasok. Kaya lang, pagka tumakbo naman, lost com, hindi rin gumagana yung kanyang transmission. So, yun yung aalamin natin mga boss. Yun yung i-check natin. Okay? So, simulan natin mga boss. Okay, so unahin ko muna dito mga boss is yung kanyang mga fuse. Okay mga boss, ang titingnan ko muna dito is yung mga tinuldukan ko. Para ito na lang yung titingnan ko and mapabilis yung trabaho ko. Gagamit lang ako ng multi-tester. Tetestingan ko yung apat na fuse, pati yung sa labas. Then sunod natin yung relay. Mas maganda kasi ito mga boss, i-check mo muna yung electrical bago tayo magsabi ng computer box. Oh, sheesh. Ayaw ah. Kuha na lang tayo dito na pwedeng malagyan ng ground. Yun. Ignition on. Testing natin yung mga fuse na tinuldukan natin. Pero dapat meron lahat yan. <clears throat> Lagay natin sa volts. 15 amps, 7.5 dapat meron to. 12 meron. 12 meron. Tapos 1, 2, 7.5. Ito meron. Meron. Ayan. Saan pa? Ignition signal is walang fuse yung ignition signal. Ayun oh. Nakatanggal. Bakit? Lagyan natin ng 7.5. <clears throat> Ayan mga boss, nakumpleto na. Nilagyan ko na siya ng 7.5. Yung wala nakalagay. Testing natin.
Okay, yun oh. Kita nyo yun? Yung sa transmission, kanina hindi umiilaw yan eh. Oh. <laughs> Start muna natin, baka yun lang. Tapos ang problema. Malambot na. <laughs> Okay, scan natin. Lost com. No fault. Grabe, isang buwan na tengga. Ito lang pala yung problema. <laughs> Start natin. Kung may check engine pa. Sus, ginoo. Oh, tik na yan. Isang buwan na pinahirapan. Ayun lang pala yung problema. Mapasok na rin to mga boss. Oh. Test drive natin. Okay na to. Ayun mga boss, nag-road test na tayo ngayon. Ayan, okay naman yung shifting niya, hindi na matigas yung manubela. So, ayun, tingin ko mga boss, ginawan to ng sira eh. Hindi lang natin talaga masabi. Kasi nung una, nagka-problema yung ECM niya o yung engine control module. Tapos, ni-repair. Then, after ng repair, umandar na siya, pero hindi naman gumana yung steering tsaka yung sa transmission niya. Kaya yun, ilang buwan na hindi pa siya naayos, yung pala ang problema, walang fuse. Tingin ko binunot yun, tinanggal. Ginawa ng sira para, syempre, pagka gagawan mo ng sira, panibagong bayad, no? So yun lang mga idol, okay na okay na to. And sana meron tayong konting natutunan sa video natin ngayong araw. Maraming maraming salamat po.